Mga kabarangay, nagsaya ang mga Ginebra fans nang tawagin ang pangalan ni RJ Abarrientos bilang nanalong Rookie of the Year. Ngunit ilang oras pagkaraan, ang saya ng mga kabarangay ay napalitan ng lungkot dahil natalo ang Ginebra sa unang Manila Clasico sa conference na ito. Mula umpisa hanggang dulo, dinomina ng Hotshots ang Gin King sa isang larong naging banggaan din ng estudyante at guro, sina la. Tenorio at Tim Cone. Maagang ipinakita ni Zav Lucero na siya ang bagong leader ng Hotshots at kabaligtaran naman ang nangyari sa tinitingnang bagong leader ng Ginebra. 0 points si Scottie Thompson na obviously ay isa sa mga naging rason kung bakit natalo ang mga mag-aalak. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Bukod sa unang Manila Clasico ngayong PBA Season 50, ang pinaka-inabangan ng mga PBA fans ay ang opisyal na deklarasyon ng liga kung sino nga ba ang tatanghaling Season 49 Rookie of the Year. Ito kasing Ginebra hater na columnist ng Spin.ph, ang sports writer na ang sabi ng mga Ginebra fans ay matandang walang pinagkatandaan na si Homer Sayson ay nagpakalat ng isang chismis. Si Sedrick Barefield daw ang mananalong Rookie of the Year. May na-interview pa kunwari si Homer Sayson na isa raw miyembro ng PBA Press Corps na nagsabi raw sa kanya na runaway winner daw ang Blackwater player na si Barefield. At kahapon sa Leo Awards, nalantad sa lahat ang pagiging fake news ng mga ikinukuda ni Homer Sayson. Nagsaya mga Ginebra fans nang tawagin ang pangalan ni RJ Abarrientos bilang Season 49 Rookie of the Year. May sinasabi pang runaway winner ang sinungaling na writer ng Spin.ph. Puro kasinungalingan lang pala ang kanyang mga pinagsasasabi. Ngunit maikli lamang ang oras na nakapagsaya ang mga Ginebra fans sa pagkapanalo ni RJ Abarrientos bilang Rookie of the Year. Dahil nang dumating na ang oras ng Manila Clasico, maaga pa'y naramdaman agad ng mga Ginebra fans ang personal na tagumpay ni RJ Abarrientos bilang player ay hindi magiging tagumpay ng buong kupunan. Maagang dinumina ng Magnolia ang Ginebra sa nag-iisang laro sa opening day ng PBA Season 50. Instead of Ian Sangalang, si James Laput ang starting center ni Coach LA. Kasama sina Zavier Lucero, Jerome Lastimosa, Javi Gomez de Liaño at Mark Barroca. At nag-click agad ang starting unit ng Hotshots laban sa unang lima ng Ginebra. Halos 3 minuto muna ang lumipas bago naka-score ang tropa ni Tim Cone matapos ang 10 puntos ng Magnolia na walang sagot ang mga mag-aalak. Very sharp sina Jerome Lastimosa at ang bagong pirma ng 2 taong kontrata na si Zav Lucero. Ganito kaaga ipinapakita ni Lucero na siya ang bagong leader ng Hotshots. Nag-top score si Lucero for Magnolia sa kanyang 17 points contribution. Sa kabilang banda, ang inaasahan na magiging bagong court leader ng Ginebra sa pagkawala nina la. Tenorio at Jamie Malonzo na si Scottie Thompson nahirapan sa depensa ng Magnolia. Scoreless si Thompson sa almost 32 minutes niya sa sahig. Malungkot na pagkatalo ito para sa Barangay Ginebra. "Happy for LA, sad for myself," komento ni Coach Tim Cone. Debut game daw na ito ng kanyang former student at matagal raw itong maaalala ni Tenorio ang panalong ito. At siya raw naman, dugtong ng American coach, kailangang mag-move on agad siya dahil mas mabibigat na laban ang kanilang haharapin. Mabigat ang susunod na game assignment ng Ginebra, makakatapat nila ang TNT Katropa on October 15. Meralco sa October 17 at ang defending champion SMB sa October 26. Hindi raw siya masiya sa pangit na performance ng kanyang team laban sa Magnolia. Maraming defensive lapses, maraming turnover, maraming miscommunication. Pero may nakita ring silver lining ang Ginebra coach sa kanilang pagkatalo. Ang pag-i-step up ni Stephen Holt na nag-contribute na 16 points at humablot ng 17 rebounds at ang tila nagbabalik na kumpiyansa ni Jeremiah Gray na nag-ambag ng 13 points kasama ang isang 4-point shot. Ang dalawang ito talaga ang inaasahan ni Tim Cone pagkatapos mawala sa kanila sina Jamie Malonzo at la. Tenorio. At ang isa pang positive na nakita ni CTC, nagpamalas din ng solid performance ang kanilang rookie si Sonny Steele na nagtala ng 9 points and 7 rebounds sa maikling 17 minutes sa sahig. Hiling ng mga fans, mas mahabang playing time para kay Sonny Steele. More practice pa para kay Norbert Torres upang ma-perfect ang triangle offense at sana rin daw ay bumalik na ang laro ni Scottie Thompson. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.